Narito na naman tayo para sa isang napaka at nakakakiling na love story nila Kalinga Pedro at Ate Viancy. No. Sa pagpapatuloy ng ating love story ay naganap na nga ang matagal nang pinakahihintay ng mga supporters at maging ang Etsy Love Team. Ito ay dahil natupad na ang kanilang pinakahihintay na out of town na trip dahil sila nga ay pumunta na sa Palawan at nakakatuwa nga dahil sila ay magkasama at ito ang kanilang first trip na malayuan at kasama pa ang kalimut team. Hindi daw ito magiging posible kung wala ang kanilang mga supporters na talagang nagmamahal at sumusuporta sa kanila kaya naman nangyayari ang mga ganitong bagay talaga namang pinaalam ng matindi ni Kalingap Edu si Fiancy para lamang makasama siya sa trip na ito at talaga namang nagbunga ang lahat dahil nakasama nga si Fiancy sa Palawan Hello po mga kalingap. Welcome to I've been thinking of you since you broke it and moved to Ano? Kumusta ka naman? Ang first day sa Palawan. Masaya po. Masaya <laughs> ka? Sus, parang di naman. Kanina ka pa nga tahimik eh. Hindi mo nga ako pinapansin. Tahimik lang po pero masaya po. Masaya <laughs> ka. Sige nga, pakita mo nga sa akin. Gano'n ka saya? Ayan. <laughs> um, yeah. So ano? Grabe, ang ganda po ng Palawan. Sobrang ganda nga, ano? Sarap balik. <laughs> Sarap balik First time pa lang natin to pero Masaya talaga natin sa kanilang mga mukha at kung paano sila mag-usap na talagang masayang-masaya sila na silang dalawa ay magkasama na sa kanilang first out of town na trip. Pagkarating nga nila doon ay hindi nila maiwasan na mamangha sa ganda ng kanilang pinuntahan dahil ito nga naman ay nasa Palawan. Talagang maraming ang turista na dumadayo dito para lamang makita ang ganda ng lugar na yun. Pagkarating nga nila doon ay nag-usap-usap muna sila sa mga bagay na gusto lamang nilang pag-usapan dahil napakaganda ng panahon na at namalakas ang simoy ng hangin. Kaya't perfect na perfect to sa heart-to-heart Heart talks. Sa kanilang pag-uusap nga ay nag-open up na si Kalingap Edu sa kanyang mga naharamdaman at mga naiisip. Kaya naman sila inausap muna. Itong destination, uh, um, siyempre ganda. Lalo na kasama ka. Diba? naging i enjoy ako. At... Ano? Hindi ka ba nilalamig sa suit mo ngayon? Oh. Medyo. Medyo? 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 Okay. Ikaw kasi. Dapat... Nagiging ready ka. Ano ba try dikat baka magkasakit ka sige ka. Baka di ka makasama bukas. Ang ganda. Ang ganda mo talaga. <laughs> ang, ganda po na po na. ang ganda po dito. Ang ganda ng tanawin, no? Ano gusto mong gawin natin? Manghang-manghang ang dalawa sa kung gaano kaganda ang Palawan. Ngunit sabi naman ni Kalingap Edu na talagang maganda ang Palawan. Ngunit mas maganda pa rin ang kanyang kasama noong mga panahong iyon. At iyon nga ay si Viancy. Sobrang ganda daw kasi talaga ni Viancy. Hindi nga daw siya makapaniwala na kasama niya yun noong araw na yun. Makikita rin natin kung gaano ka-protective si Kalingap Edu kay Viancy dahil noong nakita niya na napakanipis nga ng suot ni Viancy at maikli, alam niyang nilalamig na daw ito. Kaya naman, pinahiram niya ito ng jacket kahit nilalamig din siya. Kita kita talaga kung gaano kagusto ni Kalingap Edu si Viancy kaya nagagawa niya ang mga bagay na yon. Kaya naman, kinilig na naman ang mga supporters at mga mananood. Bukod sa, ano, kalabas ka mamaya, hindi. Hindi na, ito na. Oh, ito na po ata. First day pa lang natin, pero talagang sobra-sobrang ganda talaga. Uh, nakakatuwa dito. At Saka ang dami pong ano. Eh, dami turista. Kanina, mm -hmm. hindi ko ramdam eh. Oh. <laughs> Pero ngayon, mukha ka nga eh. Mukha ka nga isa dun eh. Mukha koreano. Ano? Meron doon mga koreano, dapat nakisama ka. Siya nga po pala ako <mga> eh. <laughs> Thank you sa lahat-lahat. Ha? Lahat-lahat? Wala naman akong ano, inambag dito sa'yo. Hindi <laughs> naman ako nag-sponsor sa'yo. Pagunta dito. Siyempre po ano, dahil po sa inyo nakasama ko dito. masaya din po ako kasi ano. Masaya ka. Talaga humanga na naman si Kalinop Edo sa taglay na kagandahan ni Fiancé dahil talagang pinupuri niya ito. Sabi niya pa na napakaganda na talaga ni Fiancé at kasing ganda niya daw ang tanawin hapagkakamalan mo nga raw si Vianci na turista lamang doon dahil sa kanyang ganda kasama niya pa daw siguro ang mga koreana na naglalakad-lakad doon dahil lang pakaganda nga daw talaga ni Viancy dahil dito ay kinilig talaga si Viancy at hindi niya maiwasan na kiligin at matawa Ode, masaya Buti nga kasama ka eh. Kasi hindi ka naman kasama. Magpapaiwan din naman ako dun. Aning ko itong magandang dito na to. Itong magandang lugar na to. Kung yung babaeng... <laughs> kung yung babaeng gusto ko, wala dito. Magiging malungkot dito. Actually, dapat nga ako yung magpasalamat sa iyo. Simula nang dumating ka sa buhay ko. Ano? Hindi mo ba at tatanungin kung bakit? <laughs> bakit po? <laughs> bakit? Bakit mo tinatanong? Actually, <laughs> <laughs> Oh, dumating ka sa buhay ko, siyempre. Nagkaroon ako ng ano, Napakasit naman talaga ng mga banat ni Kalingam Edu dahil sinabi niya kay Viancy na kung hindi daw kasama ang dalaga ay siguro wala siyang gana na pumunta doon at hindi na lamang doon siya tumuloy kung wala man lang din si Viancy dahil parang si Viancy nga lang talaga ang pinunta niya doon gusto niya daw makasama talaga ang dalaga ng mas matagal at silang dalawa lamang. Sinabi niya rin na napakaswerte niya talagang lalaki dahil kasama niya si Viancy noong mga araw na yon. Sinabi niya daw na napakaswerte niya kay Viancy dahil napaka full package nitong babae. Lahat daw ng gusto niya ay nakain Viancy na. Malam din ng mga at kunti-kunti babawas na wala yung ano. Yung na nakaraan. napalitan ng napalitan ng puro kasiyahan. Um, ikaw. Ano nararamdaman mo? Sa po. Sa akin. Joke <laughs> lang no ba? Hindi naman ako magmamadali. Mababa ang oras natin. Tumagal na. Ini mo na kung mamadali eh. Siyempre. Hindi <laughs> na sila? <laughs> nagpasalamat pa nga siya kay Viancy dahil kung wala daw si Viancy ay siguro malungkot pa rin daw siya hanggang ngayon at hindi pa rin nakakamove on sa mga pas na nanakit sa kanya kaya naman nagpapasalamat siya kay Viancy dahil lubos-lubos na kasiyahan ang dinala ni Viancy sa kanyang buhay at dahil nga noon, sabi niya na sana mas makagawa pa sila ni Viancy ng mas maraming masasayang memories para iwan na talaga ng tuluyan ang mga past na masasakit. Nabanggit pa ni Galingap Edo na handang-handa na talaga siya maghintay para kay Viancy kahit kaano ito katagal. Niyo! Kaya naman, sana ipatuloy natin silang suportahan at mahalin si Viancy, si Kalingap Edu, at ang Kalingap Team. Yan lamang at maraming salamat sa panonood. Abangan natin kung magkakatuloy ang matalaga si Kalingap Edu at Viancy. Hanggang sa muli. Bye!